Tinitingnan ka eh.
Ang tangi kong mahal,
Sa palengke namin mahal ang
lumayo ka man, ako'y maghihintay, ganyan kita kamahal.
Paupo kaya
Yan palang may edad na, eh, barado na rin, no?
Ay, oo.
Ay, kumanta ka ng ayos.
Lumuha man ako nang dahil sa'yo,
Alam mo, binibidyohan kayo.
Tanga pa kaya ng lulong kumanta.
hindi ko magagawang magalit ng totoo, pagkat
Naiinggit yata. Pasagutin mo.
Paita nga daw.
ikaw lang
Paitangin ng lulong.
Maingay.
ang tanging mahal ko. Pag-ibig ko'y sa'yo. Ang aking buhay ay lagi nang masaya.
Ay.
Di nila.
Tibay, may pakulot pa eh.
Buhat ng tayo ay
Di nila.
Tang tayo, tayo.
pinag-isa. Wala na, palyado na kung ito lamang, kumatay na.
Lumuha man ako ng grab at bato.
Wala na, palyado na.
Hindi na ang galaw.
Twerk it lang.